Abot sa isandaang katao ang lumusob at sapilitang pumasok sa gusali ng V V Soliven sa San Juan kaninang madaling araw. Ang posibleng ugat daw nito agawan sa kumpanya ng magkakapatid ng pamilya Soliven. Nasa frontline balitang yan si Bryan Castillo.
Pasado alas tres ng madaling araw kanina, puwersahang binuksan ng mga lalaking ito ang pinto ng gusali ng V V Soliven Corporation sa San Juan City. Nakasuot pa sila ng gas mask. Ang isa sa mga lalaki, kumuha ng vault cutter at binasag ang pinto. Dito na sila nakapasok. Sa kabilang bahagi ng opisina, sapilitan din nilang binuksan ang pinto. Ang lalaking nakaitim na ito, may bitbit pang baril. Naputol na ang kuha ng C C T V nang sirain nila ito. Sa cellphone video namang ito, makikitang duguan ang ulo ng tumatakbong security guard na yan matapos umanong makaharap ang lumusob na grupo. Ayon sa may-ari ng kumpanya, sapilitang kinukuha sa kanila ang naturang gusali.
Even without documents, proper documents from court, may gustong umagaw. Yes, marami po. Yung iba, yung iba nasa E R ngayon ng, uh, saan dinala? Sumusuka. Sumusuka kasi tinear gas kami.
Base sa inisyal na investigasyon, nasa isang daang tao raw ang sumalakay sa gusali. Sinubukan daw nilang kontrolin ang building at kumuha ng mga dokumento tulad ng mga titulo ng lupa na pag-aari ng kumpanya. Ilang oras pang lumipas at balot pa rin ang tensyon ng gusali. Kinailangan pang magpatupad ng pansamantalang lockdown bago magtanghali. Napasok na muli ng security team ng V V Soliven Corporation ang building. Dito na tumambad sa kanila ang mga sirang gamit tulad ng ilang vault ng kumpanya. Ito yung isa sa mga glass door na sapilitang uh, winasak, sinira at pinasok ng uh, mga armadong grupo na lumusob sa gusaling ito kaninang madaling araw. Kung papansin nyo, nagkalat na sa sahig yung uh, bubog, yung pira-pirasong bahagi ng uh, binasag na glass door. Sa aking likuran, nandun naman yung mga gamit ng gwardiya na pinagtatapon, pinagkakalat dun sa sahig. At ito, nagkalat din yung ilan sa mga C C T V na sapilitang binaklas ng mga lumusob dito kagabi. Ayon sa pulisya, posibleng nag-ugat daw ito sa agawan ng magkakapatid ng pamilya Soliven sa kumpanya na isang real estate corporation. Hindi raw ito ang unang beses na may sumubok na pumasok sa gusali.
Nauna pong naganap yung ganitong pangyayari, uh, January. Uh, we were actively negotiating with both parties po, uh, trying to encourage them to peacefully settle their differences among themselves.
Depensa naman ng mga lalaking pumasok sa building, na-recruit daw sila ng isang security agency. Wala raw silang alam kung bakit sila dineploy sa lugar. Itinanggi naman ng abogado ni Elizabeth Soliven Azaraga, ang panganay ng magkakapatid na Soliven, na may kinalaman sila sa nangyari.
We can deny that because that's absurd. Why will she steal stuff from her own office? Pwede siyang pumasok dun eh, by herself.
Patuloy na iniimbestigahan ng P N P ang nangyari. Hindi pa nagsasampa ng reklamo ang kumpanya laban sa mga pumasok sa kanilang gusali. Pero posible raw na maharap ang ilan sa kanila sa paglabag sa election gun ban. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.